Muli na namang nabigo ang Gilas Pilipinas na makasungkit ng panalo sa ongoing FIBA Asia Cup twenty twenty-five sa Saudi Arabia. Sa bakbakan sa Group D, hindi pinaporma ng New Zealand Tall Blacks ang Gilas Pilipinas at pinawalang saysay ang thirty-seven points explosion ni Justin Brownlee. Pinangunahan ng six foot five forward at veterano ng New Zealand Men's National Team na si Jordan Ngatai matapos umiscore ng twenty-two points at may perfect na five out of five beyond the arc. Maganda naman ang naging simula ng Gilas Pilipinas at dumatagundong ang sigawan ng napakaraming Pinoy sa loob ng venue matapos ang dakdak ni Brownlee sa mga unang minuto ng laban at makuha ng Gilas ang kalamangan six to two. Pero ito na pala ang una at huling makakatikim ng kalamangan ang koponan ng Gilas Pilipinas sa buong laban. Bagamat nakakaangat ang Tall Blacks, hindi naman nagpaiwan sa unang yugto ang Gilas at natapos ang first quarter sa score na twenty-three to eighteen. Pero sa pagpasok ng second quarter, dito na nag-apoy ang mga kamay ni Jordan Ngatai matapos magpaulan ng tres. Katulong din ang dating teammate ni Kai Sotto na si Mojave King at tambakan na ang Gilas ng fourteen puntos matapos ang second quarter fifty-five to forty-one. Nag-step up naman ang mga bataan ni Coach Tim Cone sa third quarter matapos ma-outscored ang New Zealand twenty-seven to nineteen at maidikit muli ang laban at maibaba sa anim na puntos ang kalamangan sa pagtatapos ng third quarter seventy-four to sixty-eight. Pero sa tuwing didikit ang Gilas Pilipinas ay lagi naman may pamatay sunog ang Tall Blacks. Kaya naman hindi naging madali para sa Gilas Pilipinas na makabangon sa laban.
Couple of turnovers down the stretch that uh, um, prevented us from from really making the game tight. And,
With under four minutes to play in the game, bumira si Justin Brownlee ng isang three-pointer para maibaba na lamang sa tatlo ang kalamangan ng Tall Blacks eighty-five to eighty-two at pansamantalang nakuha ng Gilas Pilipinas ang momentum. Pero hindi nagpatinag ang New Zealand dahil tatlong mga crucial basket ang ginawa ni Taylor Britt at naging mahigpit na rin ang naging depensa ng Tall Blacks sa mga huling minuto, kaya naman tuluyan na nilang sinelyuhan ang panalo.
and uh, so we're disappointed, but the, the tournament's not over for us. Uh, we have a, a big game against Iraq coming up and see if we can get into the next round.
Dahil sa dalawang sunod na talo ng Gilas Pilipinas, win or go home ang kanilang next game laban sa Iraq. Again, each group, ang top team ay aabante diretso sa quarterfinals at ang second at third placer naman ay aabante naman sa qualification to quarterfinals. Ang labanan ng Gilas Pilipinas at Iraq ay sa Sabado alas kwatro ng hapon, Philippine time. For more basketball updates, manatiling tumutok dito sa From the Sideline.